Ito daw ang kauna-unahang tukneneng sa bansa. Ang tawag nila dito sa Rizal ay Epalog. Hindi po ito kwek-kwek kundi Epalog. Boring na logo! Bumiyahe kami ni Mrs. galing Davao papunta dito sa Taytay para matikman ng Jayla's Epalog. 1987 pa daw sila. O ayan si Mrs. rumarampa. Tingnan nyo. Ang haba ng pila dito. Sobrang daming tao. Pero sabi nila, mas marami daw kapag may pasok. Medyo nagulat ako kasi may dumating na dalawang pulis kaya umatras muna ako. Hindi ko alam ano ba ang nangyayari. Pero hindi pala sila manghuhuli kundi bibili rin. Kaya pumasok ako uli sa kusina and tiningnan si kuya paano ba siya magluto. Sobrang daming itlog na niluluto. Ang lakas ng apoy. Medyo mainit nga sa loob. Pero walang kwenta yung init kung matitikman naman natin ang kauna-unahang tukneneng sa buong bansa. Ayan na. By the way, ang ginamit nila dito ay hindi itlog ng manok, kundi penoy. Kaya masarap na, creamy pa, iba talaga lasa ng penoy kesa sa yung itlog ng manok. Dumadami pa rin ng tao and yung pulis. Ang gusto ko kasi pumipila rin yung pulis, hindi sila umuuna sa pwesto. Ayan na. Meron din silang libreng pipino. Nilalagyan din nila ng pipino. Pumasok na talaga ako sa loob, tinabihan ko ng kahera. Andiyan na si Mrs. Siya na ang nauuna sa linya. Mga 50 to 80 trays daw ang nauubos nila sa maghapon. Magandang negosyo to. Ayan, umorder ako ng dalawa para sa akin, isa lang para kay Mrs. Medyo mahina si Mrs. kumain. Kaya dalawang sa akin, isa lang ang sa kanya. Pwede nga sigurong tatlo ang sa akin. O, tingnan nyo, nasa loob na ako ng kusina. Tinabihan ko na talaga yung kahera tsaka yung nagluluto. Gusto ko makita paano nila niluluto ang napaka-crispy at napakasarap na epalog or tukneneng. Ito na ang pinakahihintay natin. Dalawang epalog para sa akin and isa lang para kay Mrs. Galit siya kasi binidyohan ko daw siya ng walang makeup. Sabi ko okay lang, maganda ka pa rin naman. Ngayon, ito na nilalagyan ng suka. Itong suka nila, special daw yan. Kanila lang ang timpla na ganyan. Nilagyan namin ng konting asin. Eto na ang pinakahihintay ng lahat. Actually, pinakahihintay ko. Titikman na namin. Crispy-crispy talaga yung ano niya, coating niya. Tapos, si Mrs. ang una. Salamat, Lord. Tingnan natin. Oy, approve kay Mrs. Kung approve kay Mrs., approve na rin yan sa akin. Now, ako naman ang titikim. Tingnan natin to. Punta na po kayo dito sa Jayla's Epalog. Sa likod lang to ng St. John the Baptist Parish ng Taytay, Rizal. Hindi kayo maliligaw, kilalang kilala ng lahat to. Maraming salamat!